Ayan, so welcome back po no, dito sa Day Enrica YouTube channel. Well, una po sa lahat, ako po ay nagpapasalamat sa inyo no, sa mga bago po nag-subscribe, sa mga tumutok po dyan po sa nakaraan nating vlog, no, kung saan tatlong Duterte po ang tatakbo sa pagkasenador. Nilatag po natin dyan ang dahilan kung bakit po excited ang mga tao, ano po, lalo na, syempre, ang mga D D S, no. At uh, syempre, nagdrama din po tayo dyan dahil nga ano, <laughs> pero nakita ko po yung words of uh, encouragement po ng ating mga commenters, mga subscribers. Dahil po dyan guys, well, sabi ko naman kahit walang manood, dire-diretso po tayo, lalo na kailangan po ng uh, mga Duterte ng suporta, no? Bakit po ako solid Duterte? Well, marami po kasi mga bagay na nangyari, no? Marami mga bagay na ginawa ang dating Pangulong Duterte. Kaya ayaw nating mawala ang Duterte sa pwesto. Nakita nyo naman, nung nawala ang ating dating presidente, ayan na, bumalik na po sa dati ang lahat. Nilatag po natin dyan yung pagbabalik niya netong mga, ano, mga naghahasik ng lagim sa lipunan. Biruin nyo naman ang mga kriminal ngayon, wala na naman silang takot. Di ba? Yung mga adiktos na ano, pakalat-kalat na naman. Di ba? Dati nag-surrender na yung mga yan, nagsitago na. Ngayon, aba, naglabasan na naman. Kaya nga po, na-excite ang mga tao, no? Bagamat may mga iba, mga sinasabi, na naman yung mga ano, yung dynasty, dynasty. Ulol nyo, utot nyo blue, no? Naka-blue pala ako. Rindi na po ang tao. Alam nyo, nagretiro na nga. May nagsasabi pa nga daw po dyan, ganid daw sa kapangyarihan ng mga Duterte. Utot mo ring blue, no? Paano ganid? Eh, bumaba na nga sa pwesto, no? At yung anak, no, nagparaya na nga dito kay P B B M, di ba? Nagparaya na nga eh. Number one sa rating, imbis tumakbong Pangulo, matras dahil nga naniwala, no, na leader ang magiging pangulo, pero iba po nangyari ngayon, di ba? Kaya mas hinahanap ang dating Pangulong Duterte, ang tatak Duterte, no? Sinasabi ng mga vlogger-vlogger dyan, laos na daw ano kayo ngayon, di ba? Yanig, no? Ang mundo ng pagbabalita at politika, nayanig ang mga political ano ngayon. <laughs> Dahil sa anunsyo na yan ng ating Vice Presidente sa pagtakbo ng tatlong Duterte, not just one, three D po, no? Tatlo. At uh, isa pa pong matinding revelasyon, eh ito nga daw pong si uh, Mayor Baste eh, tatakbo daw po sa twenty twenty-eight election, ano po, bilang bis, hindi bise, presidente, no, at babalik daw. Well, sa tingin ko, babalik daw po itong si ano, si uh, Vice President sa pagiging mayor ng Davao. Well, mm, tignan na lang po natin, no. Sa ngayon, eh, kung ano pong inanunsyo, yun na lang pong ating i-ano, i-echo, no. Mahirap na pong magbigay ng mga spekulasyon dito, no. <laughs> Lalo na kung strategy po ng mga Duterte ang lumalabas, ano po. Pero syempre, alam naman po natin, no, sa ngayon, eh, ang parang kapareho ng uh, matandang Duterte, no, ay ito pong anak niyang si Baste, yung bunso, no, sa pananalita at sa tapang, di ba? Siguro po nakulangan ng mga Duterte sa mga nilagay nila, no, para po magtanggol, no, sa bayan, katulad nito ni Bong Go na nananahimik, di ba? Sabi nga po ni Mayor yan. Tapos itong si Bato na tila parang ano daw eh, malambot daw. Nalalambutan din po talaga ako kay Bato dahil konting kibot, iiyak. Alam niyo yun. Sorry ano, pero dapat po nandyan kayo, bumakpak kayo kung anong tama, di ba? At marami po nag-i-spekula, no, na paghahanda raw ito sa twenty twenty-eight dahil alam naman natin may mga hearing na nagaganap. <laughs> Natandaan niyo po ba yung hearing ng Pharmally na ilang linggo, buwan ang inabot? <laughs> Well, makes sense sa lahat po ng political ano, uh, speakers, ano, yun ang may sense po. Nung na-interview na nakalimutan ko lang kung sino yun, pero may sense po yung sinabi niya, no. Pagkagayon man, ang katotohanan dyan po talaga, eh, ang mga tao ay inaanap, inaantay pa rin po, no, na magbalik ang Duterte. Naiinip na nga, pati ako naiinip na eh. Di katulad nung araw, sobrang bilis po, no? Kasi ang daming pagbabago eh. No, yan po dapat ang, yan ang inasahan natin. Kaya binoto natin ang Uniteam dahil kala natin itutuloy ni P B B M yung mga nasimula na ng dating Pangulong Duterte. Lalo na yan pong usapang pangkapayapaan natin, no? Diyan po sa West Philippine Sea. Maganda na po eh, no? Hindi ako nagsabi nito nung fisherman mismo, yung nandun sa karagatan mismo ang nagsalita. Nakakapag-fishing po sila sa panahon ni dating Pangulong Duterte. Ngayon, tingnan nyo naman, ang gulo-gulo guys. Yung mga opisyales, paiba-iba ng sinasabi. Yan po si uh, Executive Secretary Bersamin, misunderstanding daw. Ito naman pong ano, si Gibo, apa, ano daw, uh, sinisisi ang China.
Ano ba talaga? So, ang dapat po talaga dyan, yung kung ano yung ginawa ng dating Pangulong Duterte. Hindi yung aawayin nyo po ang China, no? Dapat po in good terms tayo dyan dahil ang dami po nakikipagkalakalan. Wala pong mat buang, no? Uh, tanga na bansa ang lumalaban sa China. Kundi sila po'y nakikipag-usap, nakikipagnegosyo. Yan ang hirap kung tayo po eh, nako. Ay, nako. Kaya nga po, ang tao excited na magbalik ang mga Duterte. So tatlo po yan, no? At uh, kapanapanabik po yan dahil makikita na natin ang uh, magsalita, no, na may otoridad, no? Iba po kasi talaga pagka senador, malaking bagay po. Isa pa yung mandato, no? Eh, national po yan, no? Kumpara po sa dyan po sa local, no? At least ito sa Senado, medyo mataas po ang ano niyan, antas niyan, ano po, or yung level niyan. Okay. So, yun na lang po ang ating uh, topic dito. Tayo po ay nagsasalita at inuulit po natin ang mga kadahilanan sa pagtakbo ng tatlong Duterte. Ano po. At uh, of course, um, nabanggit ko, gusto ko pong banggitin ito, yung mga vlogger-vlogger, ano po, yung mga vlogger ngayon ng kabila. Sinasabi kong kabila dahil salungat sa atin eh. Dahil tila bumabakbak, no, sa mga Duterte itong mga ito, no? At pinabibida yung ano, yung sino-sino, katulad nitong ano, mga dating vlogger ng ni Isko at ng T B J. Aba ngayon nagpupolitika na. <laughs> Buti sana kung may sense ang mga punto. Kaso wala, ipipicture si dating Senador Trillanes din. Bira. Si Mike Abe. Ano ba naman yan? Yan ba yung mga vlogger nyo? Pero ang dami po nanonood, ano? Libo-libo. <laughs> Inggit po ba tayo? Hindi, kasi nagsisimula pa rin pa lang po tayo, no? At uh, nakikita ko naman po ang support nyo through comments and uh, likes and subscribe. Salamat po, no? Tuloy-tuloy lang po yan. Invite nyo na po ang mga kakilala nyo D D S, no? Pasok na po kayo dito, no? Sa nagtatanong po kung nasaan tayo, nandito po tayo sa Canada, no? Dahil nga po, pinalano ko sana mag for good dyan sa bansa. Pero hindi po, magulo po ngayon dyan sa atin, no? Kaya hindi pa po ready, no, na mag for good. Kaya dito po muna tayo, no? So yun lamang po ang ating napag-usapan ngayon. At muli, maraming salamat po at magbabalik pa po tayo sa mga iba pa pong mga issue, no, kukomentahan natin dito lamang sa Day Enrica YouTube channel. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat.